Araw po mga ka-Rides, lagi po natin kasama po itong Acid Guard Plus. Kahit saan po tayo pumunta, kahit po mag-vlog, kahit po sa trabaho, kahit po saan, lagi ko po itong kasama. Pag bumibili po ako ng tubig, nilalagay ko po rito kasi gusto ko pong i-share sa inyo kung ano po yung epekto sa akin. Sa ngayon po, bali wala pang 1 week ako gumagamit nito. Ang napansin ko po kaagad, yung ihi ko dati po kasi, kumbaga mapanghi, maamoy kasi nagme-maintenance po ako sa high blood. May iniinom po akong gamot, kaya mapanghi po yung ihi ko. Simula po nung gumamit ako nito, lagi ko pong ginagamit na to. Ang napansin ko po kaagad, yung di na po siya mapanghi. Siguro konti na lang po yung panghi. Yung lagi ko pong paggamit nito. Kaya sineshare ko po sa inyo at salamat din po sa mga nag-order po sa akin nito ng Acid Guard Plus. Bali one set po yung in-order nila. Maraming salamat po sa tiwala. Mas maganda po kasi pag one set po yung binibili nyo nitong Acid Guard Plus, yung tumbler and Acid Guard Plus. Kasi nakadesign po talaga ito para sa lalagyan ng bato. Kumbaga di mo po maiinom, di mo maiinom yung bato kapag kasi ordinaryong tumbler, wala pong parang walang pasukan ng bato. Kaya baka maaksidente, baka mainom nyo. Kaya mas maganda po isang set kasi meron po itong lalagyan talaga ng Acid Guard Plus. Kumbaga nakadesign po talaga to para dito sa Acid Guard Plus. <clears throat> Ayan po, papakita ko. Yan o, parang may ano siya, parang may lalagyan talaga siya ng ano, may lalagyan talaga siya para sa bato. Dito po yan binubuksan. May laman pa kasing tubig, di ko po maipakita. Tapos diyan po yung linalagay yung bato. Ayan o, parang di po masama sa inumin nyo yung bato. Talaga nakadesign po talaga ito, lalagyan ng bato ng Acid Guard Plus. Kaya kung order po kayo, dapat po one set. Ng extra income, pwede po kayong maging dealer po ng Acid Guard Plus. Pwede po kayong mag-comment sa akin at kung interesado po kayo, mag-meet po tayo at sasamahan ko po kayo sa office natin para po ma-explain pa po sa inyo lalo kung ano po yung mga benepisyo nito sa ating katawan.